Nanuntok.
Sinong, anong pinag-awayan yung dalawa ni Princess?
Sabi niya, pangit daw. Yung pangit.
Anong sinong unang nanuntok?
Naku. Ay,
Ano? Masakit ang mukha mo?
Princess.
Hmm.
Saan ka ba sinuntok?
Sa mukha po. Dito.
Diyan ka sinuntok?
Oo.
Patingin nga. Patingin. Dumugo ba?
Hindi.
Ayan o, namu namaga. Namaga.
Namaga.
Tingin.
Hmm.
Mm. Dito kasi mo.
Ano ba kasi sabi mo kay Princess?
Pangit-pangit lang. Hindi ko naman siya. Ni, ganun lang.
Eh bakit sinasabihan mo ng pangit-pangit? Ano sabi ni Princess sa'yo?
Ang pangit ko din.
Oh. <laughs> Tapos, hindi na kayo nagkaintindihan.
Pangit-pangit daw ako.
Sino nang una nanakit?
Princess.
Ah, Princess.
Saan kanya sinuntok?
Dito.
Diyan?
Hmm. May ganun niya ako. May ganun.
Oh, tapos anong ginawa mo?
Ayun lang.
Anong ginawa mo pagkatapos?
Sinuntok mo din.
Hmm.
Saan mo sinuntok?
Saan mo sinuntok?
Dito, sa likod.
Oh,
Nun.
Malakas?
Hmm.
oh, pero girl yun eh. Dapat hindi mo pinapatulan.
Hmm, di ba dapat di mo inaaway kasi girl yun. Susumbong mo lang sa mama niya. Hmm?
Oh, masira yan. Ano yan?
Hmm, kiss-kiss ng mama yan.
Ah.
Hmm. Hmm. Baby boy ko, sinusuntok-suntok na.